Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo 23, versikulo 35 hanggang 43. Sa araw na ito ay ating ipinagdiriwang ang dakilang kapistahan ng ating Panginoong Hesus bilang Hari ng sanlibutan. Ang tagpo sa ating ebanghelyo ay kung saan ang Panginoon ay naipako na sa krus. At ang mga tao na naroon ay kinukutya siya. Ang mga pinuno ng bayan, ang mga taong nagmamasid at nagdadaan, maging ang isa sa mga magnanakaw na naipakong kasama niya at ganun din ang mga kawal. Sa mabuting balitang ito, dalawang salita ang nagpapalit-palit na magkaugnay. Sabi ng mga pinuno ng bayan, iniligtas niya ang iba, iligtas niya ngayon ang kanyang sarili kung siya nga ang Kristo na hinirang ng Diyos. At sinabi naman ng mga kawal, kung ikaw nga ang hari ng mga Hudyo, iligtas mo ang iyong sarili. Dalawang salita na magkaugnay na ginagamit at ginamit ng paulit-ulit sa mabuting balitang ito. Ang salitang Kristo, na sa salitang Hebreo ay Mesiyas, tagapagligtas, at ang salitang hari. Sa tradisyon ng mga Hudyo at sa kanilang kaisipan, ang Mesiyas na darating na magliligtas sa kanila ay katulad ng haring si David na gumapi sa lahat ng mga kaaway ng bayang Israel. Kaya nga ang Kristo o ang Mesiyas na hinihintay ng mga Hudyo ay ang anak ni David. Kaya nga noong gumawa na ng maraming himala ang ating Panginoong Hesukristo, siya ay kinilalang si Jesus, ang Kristo, ang anak ni David. Maraming mga taong may pangangailangan, karamdaman katulad ng mga bulag na sumisigaw, Jesus, anak ni David, mahabag ka sa amin. Kaya nga ang hinihintay ng mga Hudyo ay isang Mesiyas na gagapiin ang kanilang mga kalaban, ang kanilang kaaway, at sa panahong iyon, ang sumisikil at nagpapahirap sa bayang Israel ay ang Imperyo Romano. Ang hinihintay nila ay isang Kristo na ilalabas ang kanyang espada at makikipagdigma, gagapiin ang mga kaaway ng Israel. Kaya nga ito ang sinasabi ng pinuno ng bayan. Kung siya ang Kristo na hinirang ng Diyos, iligtas niya ngayon ang kanyang sarili. Ang sabi naman ng mga kawal habang siya ay tinutuya, kung ikaw ang hari ng mga Hudyo, iligtas mo ang iyong sarili. Isang kaisipan ng mga Hudyo na ang Mesiyas ay ililigtas ang kanyang sarili sa kanyang mga kaaway. Ngunit nasa harapan nila ngayon ang isang Mesiyas, ang isang hari na hindi lumalaban sa harapan ng kanyang mga kaaway. Kaya nga, nilagyan pa ng palatandaan sa taas ng krus na siya ang hari ng mga Hudyo. Ngunit kailangan nating malaman na si Hesukristo ay totoong hari. Siya rin ang totoong Mesiyas, nagagapi sa totoong kaaway. Ang totoong kaaway na nais gapiin ng ating Panginoong Hesukristo ay ang totoong umaalipin sa tao. At ito ay ang kasalanan na ang bunga ay kamatayan. Kaya nga, sa pagpasok ng ating Panginoong Hesukristo sa kanyang misteryo paskwal, sa kanyang pagdurusa, sa kanyang pagkakapako sa krus, sa kanyang kamatayan, sa libingan at sa muli niyang pagkabuhay, winasak niya ang totoong kaaway, ang kasalanan, sapagkat sa krus ay kinuha niya ang kasalanan na nagwawasak sa lahat ng nilalang sa sanlibutan. At siya ang nagbayad sa bunga ng kasalanan ng tao, at ito ay kamatayan. Kaya kinuha niya rin sa kanyang sarili ang kamatayan. Ngunit dahil siya ay Diyos, siya ang Mesiyas, siya ay muling nabuhay. Hindi siya kayang ibilanggo ng libingan. At sa kanyang muling pagkabuhay, ipinakita niya ang kanyang pagtatagumpay bilang Mesiyas, bilang totoong hari sa ibabaw ng kasalanan at kamatayan. Kaya nga, si Hesukristo ang Mesiyas, ang totoong hari, at ang kanyang daladala ay ang paghahari ng Diyos. Ang kaharian ng Diyos o ang kaharian ng langit ay hindi isang pisikal na lugar.
Ang kaharian ng Diyos ay isang kaganapan o pangyayari kung saan ang Diyos ay totoong maghahari na sa buhay ng tao. At ano ba ang larawan ng paghahari ng Diyos sa buhay ng isang nilalang? Ang Diyos ay pag-ibig. Ang Diyos ay pagpapatawad. Ang Diyos ay kapayapaan. Ang Diyos ay kababaang loob. At ang Diyos ang totoong kaligayahan. Ang isang taong nakaranas ng pagliligtas ng ating Panginoong Hesukristo ay isang taong paghaharian ng Diyos. At ang taong pinaghaharian ng Diyos ay isang taong palagiang pumapasok sa kalooban ng Diyos. Sapagkat kung ang kalooban ng Diyos ang palagiang nangyayari sa araw-araw na buhay ng isang nilalang, ang ibig sabihin, pinaghaharian siya ng Diyos sa kanyang buhay. At siya ang taong puno ng pag-ibig, puno ng kapayapaan, puno ng pagpapatawad, puno ng kababaang loob, puno ng kalinisan, at puno ng kaligayahan. Kaya nga sa mabuting balitang ito, makikita natin na isa sa mga magnanakaw ay tinutuya ang ating Panginoon. Ngunit ang isa ay nagkaroon ng mata. Nakaunawa siya. Sinabi niya, wala ka bang takot sa Diyos? Ikaw ay pinaparusahang hindi tulad niya. Tama lamang na tayo'y parusahan ng ganito dahil sa ating mga ginawa. Ngunit ang taong ito'y walang ginawang masama. At sinabi ng magnanakaw, Jesus, alalahanin mo ako kapag naghahari ka na. At sumagot si Jesus, sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon sa paraiso. Ang magnanakaw na ito ay tumawid mula sa paghahari ng kasalanan, ng kapalaluan, ng kasakiman, ng karahasan sa kanyang buhay. Sa oras na ito, tumawid siya patungo sa paghahari ng Diyos. Noong kanyang tinanggap sa kanyang sarili na siya ay nagdurusa dahil sa kanyang mga ginawa, sa kanyang kasamaan at sa kanyang kasalanan. At sa puntong ito, kanyang tinanggap ang kanyang pangangailangan sa isang totoong hari na magliligtas sa kanya. Hindi sa pagkakapako niya sa krus, hindi sa mga taong umuusig sa kanya, kung hindi sa kasalanang naghari sa kanya sa mahabang panahon ng kanyang buhay.
At napakaganda ng ating Panginoong Hesukristo, ang sagot ng ating Panginoong Hesukristo. Hindi kita isasama sa isang pisikal na lugar, isang konkretong kaharian. Isasama kita sa paraiso. Ang paraiso ay larawan kung saan sinimulan ng Diyos ang lahat, kung saan ang kanyang nilikhang nilalang ang tao ay nabubuhay sa kapanatagan, kaganapan, pag-ibig at kaligayahan sa piling ng Diyos. Ang paraiso ay larawan ng kalagayan kung saan wala pang kasalanan ng tao. At ito ang paghahari ni Kristong Hari. Ibalik tayo sa simula. O mas madaling sabihin, bigyan tayo ng pagkakataong magsimulang muli. Magsimulang muli sa isang paraiso kung saan naghahari ang Diyos, puno ng pag-ibig, kapayapaan at kaligayahan. Sa araw na ito, tayo'y sumigaw sa ating Panginoon. Kristong Hari, pagharian mo kami, iligtas mo kami, at isama kami sa paraiso. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.